Eto, dalawa na lang. Trinim down na namin, hindi na tatlo, dalawa na lang ang ipapakita namin sa'yo. Tayo ka na doon, Alex.
Yee!
Hakbanger number 1! Reveal!
Ay, ito yung pilot. Oh.
Yee!
Oh.
Si Pilot at si Professor.
Yeah.
Thank you very much, Close.
Wala, parang kinilig si Rick.
Oo. At naglaway ng labi.
Nag-wet ng lips.
<laughs> Nakita ko eh. Nung sabi, reveal! Sabi ni Riggs,
<laughs> Ay!
<laughs> Yak! <laughs> May pula pa.
binasa. May mga lumabas na katas ng okra eh. Mula sa kanyang tanghaliang pinakbet. Eto na si number 3, Sean. Reveal!
Yan yung mahilig sa karera.
Ay!
Ay, iba!
Yeah.
Grabe si Sean, no? Ah.
Hala, hindi ba alis yung ngiti ni Sean?
Killers.
Close! Grabe. Bumaba ang balikat. Nagulat, biglang, di ba? Biglang umostrich.
Oh.
<laughs> Para.
Umostrich. Ah, ganyan kanina eh.
Oh.
Reveal!
Ah.
Oh. <laughs> Parang nanalo sa race si ano eh.
Lumipat.
Oo. Okay. Nakita mo na silang dalawa. Nung nakita mo silang dalawa, generally lang, anong pakiramdam? May pasok ba?
Meron, actually, nung during, di ko pa sila nakikita, I'm eyeing on someone na.
Yee!
I mean, I'm not eyeing on someone.
Oh, ay.
I have someone on in my mind. The way they answer, the way they respond, and yun.
May kumokonek na agad sa'yo.
Yee!
Yes, I think meron akong someone.
Nung nakita mo ba siya sa personal, yung kumokonek sa'yo kanina, mas lalong kumonek o dumisconnect?
Si Jose.
Kasi di ba may ganun, kumokonek sa'yo, pero nakita mo na, ay parang dumisconnect.
Kumonek naman.
Ah.
Oh.
Pero curious ako makita si Jose. <laughs> Charot.
Ay, gusto mo makita yung si
Ay!
Hindi mo makikita.
Jose?
Sorry.
Wala na.
Dahil si number 2 ay para kay Patrick na!
Ay. Okay ba sa'yo yun, Patrick?
Si Mang Jose.
Gusto mo siyang makita? O sige, palabasin nga natin.
Hindi ako sa amin. Jose!
Mabilisan, Jose.
Kasama ni Wally eh.
Umalis na.
<laughs> Ito pala, ito pala. Halika na, Jose, muna.
Jose, may special mention ka dito.
Oh, yan o, gusto ko makita, Jose, oh!
Gusto ko daw makita.
Oh,
Para
Oo, gusto ko makita.
go.
makita niya kung sino yung lalaking bumaba sa kanya.
Saka ron.
Yee!
Yan ah!
Oo, lumaba ka na.
Oh.
1, 2, 3, reveal! Close!
Oh, aha!
Close! Wawala yung timing. Ito naman si Kuya. Giliw na giliw din kasi dun sa babae. Di na, sabi, gina niya, reveal! Di na nakinig.
Okay. Ano nung naramdaman mo, nakita mo?
Okay lang. <laughs> Hindi kasi, curious ako kasi he's, ano, halos same age as me. Kaya I also
Nakita, gwapo ba?
Gwapo naman.
Kaya mong i-date yung ganong looks?
Yes, so hindi naman ako, ano.
Eh, Jose, ikaw nung nakita mo, nang hinayang ka?
Jose, ano masasabi mo sa itsura niya?
Oo.
Sa personal? Tulala ka.
Maganda siya.
Ha? Sabi daw. Ano masasabi sa itsura?
Nagsisi ka, nagsisi ka.
Maganda siya. To be honest.
Oh.
Pasok ba sa standards mo?
Yeah, pasok rin naman.
Pasok.
Pero wala na eh, wala nang chance.
Yeah,
Oo.
Ah.
Paalam, Jose.
Salamat, Jose.
Sayang, nag-shine ka pa man din ng leather mo ngayon.
Yeah. Tsaka nag-polo siya. Yung itsura ni Jose parang na-stun talaga siya na.
Yes.
Oo.
Oo. Okay, eto na. So, nakita mo silang dalawa, isa lang naman ang pwedeng mong makadate, 'di ba? So, isa dyan sa kanilang dalawa ay pabababain mo. Matapos mo silang makita at base dun sa mga naririnig mo kanina, sino ang pabababain mo, Alex? Si number 1, Riggs, o si number 3, Sean? Alex, sino ang pabababain mo?
Pababain ko si Sean.
Si Sean, number 3! I'm sorry. Bakit?
Siguro, yun nga, si Jigs talaga yung...
Si Riggs, si Riggs!
Ay, sorry, sorry.
Ay, walang Jigs. Sorry, walang nanalo.
Jigs and Teddy.
Si Jigs and Teddy.
Si Jigs and Teddy.
Jigs ka talaga sa Jigs.
Sorry, sorry. All throughout the, ano, kahit di ko pa sila nakikita, laging, ano, parang na-appreciate ko yung mga sagot ni, ano, Riggs.
Oo. Okay. Pasensya na, Sean. Kailangan mo na magpaalam. May gusto ko bang sabihin kay Alex?
Wala naman.
Sorry ha.
Pero nakatawa pa rin si Sean, no?
Masayahin lang talaga si Sean.
Pwede naman daw talaga siya utusan.
Sabi niya, libre ba si Patrick?
Lagot.
Wow, napakalandi mo din talaga. Libre ka ba? Kasi flat yung gulong niya, pwede mo pang palitan.
<laughs> Inutusan pa rin.
Thank you, Sean.
Thank you.
Thank you.
Okay, at this point, kailangan na mag-meet at magharapan ni Riggs and the Alex. So guys, step in the name of love!
Ako ba? Ay, sorry.
Maraming salamat sa iyo, Patrick. Maraming salamat.
Salamat.
Sa hagdanan, pwede kang ma-fall o di kaya naman sa taong nasa kabila ng magic wall dito sa
Step in the name of love.
Tawag na tanghalan na sa pagbalik ng our show.
Our time, it's showtime!
Yes,